Andito na naman ako sa aking kusina. So, hello, hello, hello mga kabunsungit. Magandang magandang hapon sa inyong lahat.
Wow!
Yan. <laughs> At ako'y andito na naman magpapa-cute sa aking kitchen. At tignan nyo naman ang aking katawan. Oh. Jaran! At ang maganda kong buhok.
She is so beautiful.
Shiny! Ito yung maganda kong buhok. So, pinoni ko siya kasi mainit. Pinoni ko na ulit kasi mainit siya talaga. O, diba? So, for today's video, ang aking gagawin is iinom ako na naman ng turmeric, orange, at saka cinnamon tea. So, ito siya.
Huh?
Ayan. O, di ba? Bagong kulo lang ito. At iinumin ko siya para naman mawala yung aking bilbil konti. Ayan. So, lalagyan ko siya ng lemon kasi wala siyang lasa. Ang nalalasahan ko lang is yung cinnamon. So, bago ko ilagay sa aking baso, sa aking mga baso, ang orange peel, cinnamon bark, at saka yung turmeric powder. Nagmamantsa siya agad-agad. Ilalagay ko siya dito sa baso ko at iinumin ko. Alam niyo ba ito, hindi mo siya malalasahan. Hindi siya mapait kapag mainit. Kapag malamig na, mapait na siya. Tapos lalagyan ko siya ng lemon kasi nga ayoko yung walang lasa kasi, kaya lalagyan ko siya ng lemon para effective na effective. Medyo bumaba naman ng konti yung weight ko. O, diba? So, tara na, inumin ko na to. O, diba? <laughs> At ito na nga. O, ayan, nilagyan ko na siya ng lemon. Ito yung first na baso.
Yan ang iinumin ko ngayon habang nagluluto ako ng pang-dinner namin. At ito yung second. After dinner naman to. Ayan. So, ganon. At ang iluluto ko ngayon para sa dinner namin ay beans. Baguio beans. Pinutol ko yung carrots. <laughs> Ayan. Tapos, breast. Ayan. <laughs> Ayan, breast. Chicken. Tapos, corn kernel. Ham. At saka, syempre, giniling. Ito, ihahalo ko sa, lalagyan ko ng carrots at saka yung ham at konting giniling. Tapos ito, igigisa ko ng giniling lang. So, <laughs> itong chicken ay marinated na siya. Yung parang may timpla na siya. Iluluto ko na lang. Ready to cook at saka mabilis lang lutuin. Ang gagawin ko ngayon is hindi ko siya i-prito. Pakukuluan ko sa tubig. Tapos, tsaka ko lalagyan ng bawang at sibuyas. Yun. Tapos, tuhin na sa sariling init <laughs> ng kawali. Ayan. Nilagay ko na siya. Ganyan. So, pakukuluan ko siya. Tapos, tsaka ko hahati-hatiin. Tapos, igigisa ko siya ng bawang at sibuyas. Yun. Tapos na. Magluluto na naman ako ng beans with minced pork and then corn kernel with ham and carrots with a minced pork. Yon ang aming dinner for tonight. O, di ba ga? <laughs> Ayan. Lasang-lasa pa rin yung cinnamon at yung naihalong lemon. Medyo umasim siya. Bali, pangalawang take ko lang ito. Nung 26, tapos ngayon 28. Kahapon hindi ako uminom. Yan, nagkape ako. Tsaka maano yung turmeric, maaligasgas. Pag yung cinnamon powder ang gagamitin nyo, parang turmeric din na parang buhangin ba? <laughs> Mabuhangin. So, kailangan yung, ano ba yun? Sagatin, yung aanuhin nyo ba? Para yung parang ganito nyo ba?
Ayaw, di ma.
Is hindi nyo mainom. Ganon. Yung salain nyo ba? Yon.
Ako kasi hindi ko sinasala ang pait. Ayan. So, habang gumagawa ako ng vlog ko, andyan naman yung asawa ko nanonood. Naudlot ang aking pagsasalita kasi dumating na ang kalaban, o di ba? Ayan, malapit na rin ako matapos at yun, pinakialaman na naman itong iinumin kong ito, di ba? Pakialamera din niyang amo ko. <laughs> Ayan. So, shout out sa asawa ko. Shout out sa inyong lahat.
I love.
Wala na akong masabi. Hindi na ako pwedeng magsalita ng bonggang-bongga. So hanggang dito na lang. Paalam. Ingat-ingat palagi. Inom, inom, inom.
Thank you for watching.
Hanggang sa muli.
Subscribe to my channel.